Hello, mayong hapon, ma'am, sir. Kaya yung nakita, no naibaw na datong ante ha katong tabangan ninyo nga P W D. Mama yung banaw, gamay po kayong tao. Deres ante oh. Na nakabaligya na mo kuan, buhangin.
Oo, oh, nagani nasakingan karong adlaw kay nananawag ang delivery namo nga makasaking mi. Mao na nakasaking ra in taon mi kaluyan sa Ginoo.
Pero walay walay nangutana sa imo dito nga ipalitan ka gamit, walay nakakuan.
Dagan gani nakaingon dito nga nasuya ganing uban. Gani nga na ako'y mga gamit ko nga kaluyan sa tabang sa Ginoo nay panalangin gihatag sa kuha. Manang dako kay kalipay sa Ginoo sir kay kung gipamalitan mga atong mga gamit.
Salamat at takalo na sa Ginoo jud. Og kang ma'am nga wa mo di man to mapabanggit sa iyang pangalan.
Ay, ay pasalamat kay kong ma'am kay Ginoo rin tama ba sa iya ang iyang pagtabang sa kuha. Ingon ani among panginabuhian tama ra ni sa mga kaon, pangpalit og tambal.
Kamo ra po diri trabaho no.
Oh, kami ra diri ah. It lagi.
Pasa man imong imong bana ti hilong mo na guys uncle. Mawawon?
Ano na iya, mawawon na siya.
Ah, mawawon. <laughs>
Mawawon mo na din siya mag kuan, maghilom-hilom ra man siya. Hindi na mahalos matingog.
Si Tapos call.
Salamat sa inyo, sir, kay gitabangan ninyo na gitabangan ko ninyo, sir.
Sa una kol, unsa may imong panginabuhi sa una sa dito ka sa bukid?
Mao ra gyapon kargada.
Kargada kahoy.
Oh.
Pila ra mo kitaon pod?
Kita ra mi tag kaping gatos kung daghan mi dusentos.
Mao ra imong panginabuhi.
Mao ra. Sa bugat antuson na nako kay aron makakaon akong pamilya. Bisan kong bugat antuson na nako.
May ka makadaog og palkata ko arang gam dagko man kay arang gamaya man pud nimo, halos pa mao ra man mong ante katag-asa.
Hmm. Aguntaw na nako, sir, kay aron makakaon.
Agwantahon na nimo makakaon mo.
Oh.
Kani may kay di ka maglisod ning arang bugatam ning buhangin.
Antuson po nako kay aron mao ra may pinabuhi ah. Nalipay na ko, sir, kay naa may balay, sir.
Na may balay na.
Oh.
Pag-deliver dito, dos ang imo kada sako.
Dos, dos rang sako.
Dos ang sako.
Wa naman ko maghuno ng nagdakog kita, sir. Uh, kamutan na nako, makakaon na ako, makapalit lang ko isa ka kilo bugas sa hapon. Kaon na akong pamilya ug ako. Kami tanan, okay na.
Malipay na ka.
Malipay na ko, sir. Palit na ko isa kilo bugas.
Sudan,
Buwad, di naman maabot.
mao lagi na.
Ay gitabang sa amo, sir. Di gid ko kalimutan na ba, hantod-hantod.
Sa inyo ha, mao ra gyud to inyong baso ko, isa ra ka buok.
Mao ra to sa kabuok.
Katong gipuli-pulihan lagi namo sa una.
Sabi ko, daghan ni mukuha na akong kuan. Manhuwa mi sa silingan, kay sara ba kabaso.
Pag mga mo cycle magsaging dahon-dahon na mo.
Dahon saging.
Grupo namo sir nga ang sa kahoy sir, ako ra intawon pinaka gamay kaayo.
Upo ka na magkargag ten wheelers na palkata.
Oh. Ako ra intawon pinakagamay. Mubo pag yun. Bisan na di na ako alas sir madaog. Daogon lang na nako kay aron alang sa akong pamilya. Aron makapalit og bugas sa hapon. Ang among panginabuhi sir, ampo lang nako sa Ginoo.
You know?
Wala ako magdahom sir nga. Abot sa panahon sir, naaman magrasya, magrasyahan dai ko.
Magrasyahan dahil ka.
Sir, katong inyong gi balay dito sir. Kung ako ako ra to, di na nako to maabot.
Di jud mo maabot ko lang.
Dili na ako mak dili na ako makaya.
Di makaya.
Ang ako igo ra gyud niya ako intawon pagkaon sa akong pamilya. Palit lang ko bugas sir.
Ah, sige ha. Tagaan ta kag kwarta. Palit mo kuan. Palit mo niyang sudan. Pero anak ko kanang nang gilibot diri ko mao ra po panginabuhi na na buhangin po sila.
Oh.
Pero kamo mo yung pinakaluoy sitwasyon diri kay makita nako. Kamo mo yung pinakaluoy og mga sinina. Kamo sa imong asawa, kanang uban mapansin nako mga tarong man. Ah, bahalag bahalag di mo makita.
Salamat ani sir.
Ha?
Salamat ani.
Way problema, bahalag. Ah, relax mo. Ayaw kayo ninyo ipursa inyong lawas. Ampo ra kanunay sa Ginoo, mao ra man na. Lawas ra may puhunan, di ba kol?
Salamat ani sir.
Way problema. Salamat pug dako haman.
Damo salamat.
Ha?
Ampo salamat sa Ginoo sir.
Sige kol, ato ko.